Ay, ano ka naman tagal ng ina? Diyos ko po, ay kanina-kanina pa.
Ala, ay nakarni na, dadali ka pa diyang matagal. Ako'y nakarni na.
Ako ho eh, ano, nagpasundo din sa amin at siya'y galing na doon sa kahanggan. Ay, ano ka naman mga bitbit niyo yung mga Diyos-Diyos pang. Ayan ba naman kami mga gayang-gayang pa.
Aba?
Tinan niya ah.
Are, Mario's ano, spicy laing. Dadalhin ko doon sa kabila.
Oh.
Tapos, ari naman, binili ko to. Ito'y ano ha, pure juice. Ito.
Ay, paano niyo naman nasabi niya eh? Pure, wala na mga...
Ay, di kita ko kanina. At ako'y nag-order sa pagmamahal ko sa iyo. Gusto ko purong-puro ang iinumin mo.
Ang taray.
Ari talag, siyam na, ano are? 9 na piraso na talagang pinakatas, piniga.
Gayaan.
Kitang-kita ko, oo.
Aba, ayo.
Kita mo naman sa pagmamahal ko sa iyo. Kahit pa yung mahal doon, may magkano are? 279, isang bote.
Ah, gayaan.
Isang laklakan mo lang ang are.
Ay, mahal niyo nga ako.
Ay, sadya. Ako lang naman ang hindi mo naaalaala.
Aba, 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 ang inay, ano hindi naaalala? Ay, kita ninyo, tigay.
Nang hindi.
Oh, mayroon akong pasalubong sa inyo. Bumili naman ng payaya, oh.
Wala, sa dami ng piyaya dito sa atin eh.
Ano kaiba noon at aray galing sa akin, oh.
Eh, galing sa isang kagagaling.
Sa Bacolod.
Ay, sa Bacolod. Ay, ano bang meron sa Bacolod?
Oh, digay.
Gusto ko yung Bacolod chicken.
Aba, ilang ano madalhin ko manok? Ay, paano ko magdadala ng manok?
Bakit ang hindi? Ang dadalhin mo sa akin eh. Yan piyaya, piyaya. Sa dami naman ng piyaya din eh. Gusto po.
Inay, ayos lang yan. Ikaw ay sa susunod, dadalhin ko na lang sa Bacolod.
Kaya pa.
Para iwan to sawa ka sa piyaya tuloy.
Ako'y isinama mo doon.
Ay, bigla nga hindi kayo sumama. Ay, kayo naman dayan ang ayaw sasama eh.
Kailangan eh, bigla.
Yan, tay kami asaw.
Natatakot ka sa aso.
Abay, pag ako'y nahangkab na yan. Hello po. Saan kayo galing?
Papaya po.
Okay po. Nako, ay putek.
Hayaan mo na.
Hintay muna. Oo, ba ang inay?
Dapat yan iniya mo
Ang alatay, basta-basta susugba. Tignan nyo, bigyan mo kayo nakagayang pang outfit.
Isa. Aba, antay ka muna. Ari mabibili sa Periana Apparel. Oh, ang gaganda ng aking paninda. Ternuhan yan. Murang-mura lamang yan.
Eh, dapat yan na isusuot ko kagabi. Eh, pantulog.
Pwede naman, bago ari eh. Ang dami kaya doon.
Hindi ko na isuot.
Thank you nga pala sa biyaya. Patingin nga ako ng lasa.
Ayan. Diyos ko, akala ko hindi makakapagpasalamat ni...
Ako'y kagabi pa nagpasalamat sa piyayang araw, Diyos ko. Mamaya natin kakainin.
Ay, ano gang kaibahin na rin doon sa iba? Tigil mo.
Kami papunta sa mga inay ngayon. Ayan, pinagdala natin ng Mario's Spicy Laing.
Like, sobrang sarap niyan, as in.
Ay, sadya.
At mo na pinadadaan eh.
Ayan, ako may dada.
Ay, ako'y nahihiya.
Lagi na rin sinahihiya.
Bakit? Eh, ako'y mahiya eh.
Lagi nakala mo lagi walang mukha.
Aba, ay, mahihiyain ako eh.
Ala, aha. Ang hiya eh, dige sabi mo, ang hiya ay sa kabayo lamang.
Ganun talaga.
Ayos-ayos naman ang lakad mo, sinasalisor mo naman diyan ang putik eh.
Depende rin. Alo, alo, alo.
Ba, hirap na hirap maglaba, aba.
Ay, paano ko lalakad?
Ay, dahan-dahan ang lakad, hindi yung gayang ang lakad mo eh, basta na.
Oh. Diyos ko po, tawarin. Basta. Ay, Daisy! Namiss mo ako?
Hindi.
Ba't hindi mo naman ako namiss? Kainaman ka naman. Daisy! Hindi mo ako namiss? Sabi parang hindi mo sinasabi. Dapat sinasabi mo man lang sa akin.
Ano sasabihin mo?
Kiss mo ako.
Kiss ang ate di. Wow, namiss mo nga ako. Bakit walang hug? Wow, namiss nga niya ako. Ano sinusulat mo?
Pangalan natin ko yung sulatin.
Wow, ako yan. Pangalan ko yan? Wow.
Ano?
Mama, mama.
Hindi mo dinala ang kay Emiling cake.
Hello, Kalume.
Dami.